Iyan. Dito ho ang view pagka nandito kami sa taas ng aming building. Dito kami namamasyal ng aking aso. Yan, makikita niyo yan. Ayan. Kitang-kita lahat. Pag sa ganda ng view. Ayan na. Hmm? Ang gandang tingnan. Oh. Okay. Ang ganda dito pagkakaumaga. Dahil dyan sa sa tabing dagat. Kami naglalakad dito tuwing umaga nitong aking doggy. <laughs> Oh. Ni Odi. Odi, look! Odi! Hi, Odi! Ah, see? Yan. Pagkakaumaga, busy ang pier dahil papasok sa trabaho. Pagkakaalis ng barko, may papalit na isa, oh. Ayun. Ayan, alis na ulit. Hmm. Dito, kahit hindi ka na lumayo para lang makapamasyal o makapag-relax. Okay na dito kasi nandito na lahat yung gusto mong makita. Andiyan na yung mall, andiyan na yung mga restaurant na katulad sa atin. May Jollibee, McDonald's, K F C. Diyan na lahat. Ayan. Ang ganda ng view. Ayan. Tapos ito yung bago. Bago nilang Lagay. Malaking isda. Ayan. Kitang-kita yan dun sa aming building. Kasi, ayun lang yung building namin yan. Kaya pagka nakatanaw ko dun sa bintana, lahat ng view dito, yan. Kuhang-kuha ng aking mata. <laughs> Kita niyo? Ang ganda. Sobrang ganda ng view. <clears throat> May, may ibon pa talaga dun sa taas. Ah, kita niyo siya. Hmm. Yan. Ah, diba? Tapos andun yung aming building. Kitang-kita yan dun sa baba. Yan. Marami kang makikita dito na mauubos mo yung oras mo nang hindi mo namamalayan. Mga ganyang bulaklak na meron din naman tayo sa atin. Hindi ko namimiss yung aking mga halaman dahil dyan. Ah, diba? Dito nakalagay yung mga pangalan ng mga bulaklak nila. Ayan. Ayan. Nandiyan lahat ang pangalan, oh. Oh. Ayan. Oh, kita niyo? Ang ganda. Oh. Mhm. Di ba? Ito yung mga bulaklak nila. Mm. Ayan. Para siyang rose, pero ang ganda talaga. Gusto ko magdala nga sa atin, kaso nga lang, hindi ko alam kung madali siyang buhayin. Ito ang aking Odi. O, see? Hmm. Okay na. Naipasyal ko na kayo dito sa aming lugar. Tsuen Wan West. Thank you for watching.